Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung talagang pinakikinggan ng Diyos ang iyong mga panalangin? At paano kung sabihin ko sa iyo na nag-iwan si Jesus ng perpektong modelo para sa atin na makipag-usap sa ating Ama sa Langit? Ngunit marami sa ngayon ang hindi ito sinusunod ng tama. Maaari kaya iyon ang dahilan kung bakit napakaraming panalangin ang hindi sinasagot? Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang prinsipyo na itinuro ni Jesus tungkol sa panalangin, isang kaalaman na kung iyong isasabuhay, ay maaaring baguhin ang iyong buhay at palakasin ang iyong relasyon sa Diyos. Dahil ang pagdarasal ay hindi pag-uulit ng mga salitang walang kabuluhan, ito ay pagpasok sa presensya ng kataas-taasan ng may pananampalataya at pag-unawa. Sa mensaheng ito, matutuklasan mo ang mga pagkakamali na nagiging hadlang para pakinggan ang iyong mga panalangin at matututunan mo rin ang tamang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos. Maiisip mo ba kung ano ang maaaring mangyari kung magsisimula kang manalangin tulad ng itinuro ni Jesus? Bago magpatuloy, hinihiling ko sa iyo na isulat sa mga komento, "May pananampalataya ako sa pagsikat ng araw." Ang maliit na kilos na ito ay isang pangako ng pananampalataya at nakakatulong din na maabot ng mensaheng ito ang mas maraming tao. I-like mo ang video na ito dahil sa pamamagitan nito, nakakatulong ka sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Ngayon, pag-aaralan natin ang turo ni Jesus tungkol sa panalangin. Susuriin natin ito ng hakbang-hakbang upang maisabuhay sa ating buhay. Manatili ka hanggang sa huli dahil isa sa pinakamahalagang turo ay nasa dulo na at maaaring ito ang susi sa pagpapalang inihanda ng Diyos para sa iyo. Ngayon, buksan mo ang iyong puso. Magsimula tayo sa isang panalangin na maaaring magbago ng iyong araw at ng iyong buhay. Ama namin na nasa langit, ngayon ay humaharap ako sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at handang sumuko. Banal nawa ang iyong pangalan. Nawa'y luwalhatiin ka sa bawat aspeto ng aking buhay. Nawa'y lahat ng aking sabihin, gawin o isipin ay magpakita ng iyong liwanag at pag-ibig, O Panginoon. Dumating nawa ang iyong kaharian, maghari sa aking isipan, sa aking puso, at sa lahat ng ako. Ngayon ay lubos akong sumusuko sa iyong kalooban dahil alam kong mas mataas ang iyong mga daan kaysa sa akin at ang iyong mga kaisipan ay walang hanggang mas marunong. O, Minamahal na Ama, Ikaw na nag-aalaga sa mga ibon sa langit at nagbibihis sa mga liryo sa parang, ngayon ay nagtitiwala akong tutugunan mo ang lahat ng aking mga pangangailangan. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, hindi lamang ang pagkain ng katawan, kundi pati na rin ang espiritual na tinapay na nagpapalakas ng aking kaluluwa. Naway ang iyong salita ang maging sandigan ko at ang iyong katotohanan ang maging pagkain ng aking espiritu. Patawarin mo ako, Panginoon, sa bawat isipan, salita o gawa na maaring nakasakit sa iyong puso. Hugasan mo ako ng iyong biyaya, linisin ako ng iyong pag-ibig, at panibaguhin sa akin ang isang masunurin at malinis na espiritu. Tulad ng pagpapatawad mo sa akin, nagpapasya rin akong patawarin ang mga nakasakit sa akin. Ayaw kong mamuhay na may sama ng loob o kapaitan, kundi ipakita ang iyong pag-ibig sa lahat ng pagkakataon. Panginoon, gabayan mo ako sa landas ng katarungan. Huwag mo akong hayaang mahulog sa tukso at ilayo mo ako sa lahat ng distraksyon na maglalayo sa akin sa iyo. Kung susubukan akong ilihis ng kaaway, palakasin mo ako ng iyong espiritu upang makayanan ko itong labanan. Turuan mo ako, Panginoon, na umasa sa iyo sa bawat hakbang, na hanapin ang iyong presensya bago ang anumang bagay. Ngayon ay bumabangon ako na may pananampalataya, naniniwalang ang araw na ito ay nasa iyong mga kamay. Bawat desisyon, bawat salita, nais kong maging gabay ng iyong banal na espiritu. Punuin mo ako ng iyong kapayapaan, iyong kapayapaang hindi maabot ng pag-iisip, at naway ang aking puso ay hindi mapuno ng takot dahil kasama kita, Panginoong Hesus. Ikaw na nabuhay sa gitna namin at nagturo ng may pag-ibig, tulungan mo akong sundan ang iyong halimbawa. Naway magbigay buhay ang aking mga salita, magpakita ng iyong kabutihan ang aking mga gawa, at maging kalugod-lugod sa iyo ang aking mga iniisip. Bigyan mo ako ng pusong mapagkumbaba tulad ng sa iyo, na nagmamahal ng walang kondisyon, na naglilingkod ng walang inaasahang kapalit, at na nabubuhay upang luwalhatiin ka lamang. Buhusan mo ako ng espiritu ng palagiang panalangin. Naway naisin ng aking kaluluwa na mapasa iyong presensya araw-araw, na ang aking mga panalangin ay hindi maging mga walang laman na salita, kundi mga tunay na sandali kasama ka, kung saan ang aking espiritu ay kumukonekta sa langit at ang aking puso ay nababago ng iyong pag-ibig.
Salamat, Ama, dahil pinapakinggan mo ako. Salamat dahil hindi mo ako iniiwan mag-isa. Kahit hindi ko laging nauunawaan ang iyong mga plano, alam kong sila'y perpekto. Ngayon ay nagpapahinga ako sa iyong pangako at lumalakad na may katiyakan na ikaw ang lumalaban para sa akin. Sa iyo ang kaluwalhatian, ang karangalan at ang papuri ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang perpektong modelo ng panalangin, ang Ama Namin. Nang makita ng mga alagad si Jesus na nananalangin, may napansin silang kakaiba. Ang kanyang koneksyon sa Diyos ay tunay, malalim at puno ng kapangyarihan. Kaya sinabi nila sa kanya, "Panginoon, turuan mo kaming manalangin." Lucas 11:1. At noon inihayag ni Jesus ang pinakamakapangyarihang panalanging binigkas kailanman. Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya naman namin na nagpapatawad sa aming mga may utang sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa lahat ng masama. Mateo 6:9-13. Ito ay hindi lamang isang panalangin upang ulitin ng walang pag-iisip. Ito ay isang makalangit na modelo na nagpapakita sa atin kung paano makipag-usap sa Diyos ng tunay at mabisa. Itinuturo sa atin ni Jesus na ang unang bagay ay hindi ang humingi, kundi ang kilalanin kung sino ang Diyos. Ang pagtawag sa Kanya bilang Ama ay nangangahulugan na mayroon tayong malapit na relasyon sa Kanya. Hindi siya isang Diyos na malayo, kundi isang Ama na puno ng pag-ibig. Pagkatapos, banal natin ang Kanyang pangalan, dinadakila natin siya at sinasamba. Hindi tayo maaaring lumapit ng walang paggalang. Pagkatapos, ipinapakita sa atin ni Jesus na dapat nating iayon ang ating sarili sa kalooban ng Diyos. Hindi ito tungkol sa pagpapataw ng gusto natin, kundi sa pagsuko sa kanyang perpektong mga plano. Itinuturo din niya sa atin na maaari tayong humingi ng probisyon dahil ang Diyos ang ating tagapagbigay. Iniimbitahan niya tayong humingi ng kapatawaran at magpatawad din dahil ang batayan ng panalangin ay ang kababaang loob at ang pagnanais na magkasundo. At sa huli, humihingi tayo ng proteksyon laban sa masama dahil nabubuhay tayo na napapaligiran ng mga panganib at tukso.
Ito ang modelo na iniwan ni Hesus. Kung gusto mong marinig ang iyong mga panalangin, magsimulang manalangin tulad ng itinuro niya, manatili hanggang sa dulo, dahil malalaman mo ang pinakakaraniwang pagkakamali na nagiging hadlang para sagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin, ang pagkakamali na humaharang sa mga pagpapala sa panalangin. Maraming tao ang nananalangin, ngunit kakaunti ang nakakakita ng resulta. At bakit? Nilinaw ito ni Hesus sa Mateo 6:17. At sa pananalangin, huwag kayong gumamit ng walang kabuluhang paulit-ulit na salita gaya ng mga Hentil na iniisip na sa pamamagitan ng kanilang maraming salita ay diringgin sila. Iyon ang pinakakaraniwang pagkakamali, ang manalangin ng mga walang laman na salita, ng walang pananampalataya at walang tunay na koneksyon sa Diyos. May mga nag-uulit ng panalangin bilang isang ritual, ngunit hindi iniisip kung ano ang sinasabi nila, nang hindi ito nararamdaman sa puso. At ang panalangin ay hindi mahika o isang formula na gumagana sa pag-uulit ng mga salita. Ang panalangin ay isang tapat na pag-uusap sa Ama sa Langit. Itinuro ni Hesus na hindi sa dami nakikinig ang Diyos, kundi sa katotohanan ng puso. Isipin mo, ilang beses kang nanalangin nang hindi tunay na naniniwala na pinakikinggan ka ng Diyos? Ilang beses mo nang inulit ang mga panalangin nang walang anumang nararamdaman sa iyong loob? Sa Santiago 1:6, ibinigay sa atin ang sagot, ngunit humingi siya ng may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan. Sapagkat ang nag-aalinlangan ay tulad ng alon sa dagat na nag-aalinlangan. Kung manalangin ka ng may pag-aalinlangan, para kang nakikipag-usap sa isang tao nang hindi umaasa na sasagot siya. Nais ng Diyos na manalangin ka ng may pananampalataya, ng may buong tiwala, ng may bukas at handang puso. At pagkatapos, lumitaw ang tanong, paano mo mapapakinggan at masasagot ng Diyos ang iyong panalangin? Ang susi para sagutin ng Diyos ang iyong panalangin, nag-iwan si Hesus ng malinaw na aral sa Marcos 11:24. Lahat ng inyong hihingin sa pananalangin, maniwala kayong inyo nang tinanggap, at ito'y magiging sa inyo. Ito ang susi na nagpapabago sa iyong panalangin at nagbibigay dito ng kapangyarihan, ang maniwala bago tumanggap. Mga kaibigan, marami ang nananalangin ngunit nag-aalinlangan sa loob, humihingi ngunit nag-iisip kung talagang pakikinggan sila ng Diyos. At Diyan nagkakaiba ang pananampalataya ang nagpapaaktibo sa sagot ng Diyos. Itinuturo sa atin ni Jesus na ang pananampalataya ang tulay sa pagitan ng ating hinihiling at ng ating natatanggap. Kung manalangin ka ng walang pananampalataya, parang nagtatanim ka ng walang inaasahang ani. Ngayon isipin mo kung paano nanalangin si Jesus nang buhayin niya si Lazaro. Sa Juan 11:41-42, sinabi niya, "Ama, nagpapasalamat ako sa iyo dahil dininig mo ako. Alam ko na lagi mo akong dinirinig." Si Jesus ay nanalangin ng may katiyakan na may paniguradong dinirinig siya ng Diyos. Hindi siya nag-alinlangan, hindi siya humiling ng may desperasyon. Nagpasalamat siya bago pa man mangyari ang himala. Iyan ang pagkakaiba ng isang mahinang panalangin at isang makapangyarihang panalangin. Manalangin ng may pasasalamat at paniniwala na para bang ang sagot ay parating na. Isipin na nananalangin ka para sa isang trabaho, para sa kagalingan o para sa pagpapanumbalik sa iyong tahanan. Paano magbabago ang iyong paraan ng pananalangin kung alam mong kumikilos na ang Diyos? Kapag nananalangin ka ng may pananampalataya, kumikilos ang langit para sa iyo. Ngunit naghayag din si Jesus ng iba pa, isang nakatagong hadlang na pumipigil sa panalangin na magkaroon ng epekto. Marami ang naniniwala, nananalangin ng may katapatan, ngunit hindi nakakatanggap ng sagot. Bakit? Ipinaliwanag ito ni Jesus sa Marcos 11:25. At kapag kayo'y nananalangin, kung mayroon kayong laban sa kanino man, patawarin ninyo siya, upang ang inyong Ama na nasa langit ay patawarin din kayo sa inyong mga kasalanan. Ang sama ng loob, ang kakulangan sa pagpapatawad, ang kapaitan sa puso ay mga espiritual na hadlang na pumipigil sa ating mga panalangin na makarating sa Diyos. Maraming tao ang nananalangin ng may sigasig, ngunit may sama ng loob sa isang tao, isang kamag-anak na nagtaksil sa kanila, isang kaibigang nakasakit sa kanila, isang kawalang katarungang hindi pa nalulutas, at hindi nila namamalayan, ang sakit na iyon ay nagiging isang pader sa pagitan nila at ng Diyos. Alam mo ba na kahit si Pedro ay nagbabala tungkol dito? Sa 1 Pedro 3:2-7, sinasabi niya na kung ang isang asawa ay hindi nagtrato ng mabuti sa kanyang asawa, maaaring hadlangan ang kanyang mga panalangin. Ipinapakita nito na ang ating mga personal na relasyon ay direktang nakakaapekto sa ating buhay e panalangin.
Nais ng Diyos na manalangin tayo na may malinis na puso, kaya bago ka magpatuloy sa paghiling ng sagot, huminto at suriin ang iyong kalooban. Mayroon ka bang dapat patawarin? Mayroon bang sugat sa nakaraan na hindi mo pa binibitawan? Kung oo, ngayon ang araw para ibigay ito sa Diyos. Si Jesus na nakapako sa krus, pinunit ng sakit, ay nagsabi, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Lucas 23:34. Kung nagpatawad siya sa kanyang pinakamahirap na sandali, anong dahilan natin para hindi gawin ito? Bago magpatuloy sa pananalangin, ihandog ang iyong sama ng loob sa Panginoon. Sabihin ng tapat, "Ama, ngayon ay nagpapasya akong magpatawad. Ayaw kong may humadlang sa aking pakikipag-ugnayan sa iyo. Pagalingin ang aking puso, linisin ang aking kaluluwa." Kung gagawin mo ito, makikita mo kung paano dumadaloy ang presensya ng Diyos ng may higit na kalayaan sa iyong buhay. Mayroon pa isang bagay na maraming hindi alam, ngunit palaging ginagawa ni Jesus, isang saloobin na maaaring magpabilis sa sagot ng Diyos sa ating mga panalangin. Hindi ito tungkol sa pagdarasal ng mas malakas o pag-uulit ng mga parirala ng walang tigil o pagkabalisa sa paghahanap ng mga sagot. Ito ay isang bagay na mas simple at malalim, ang pasasalamat. Ginawa ito ni Jesus sa bawat mahalagang sandali ng kanyang buhay at kinumpirma ito ng Biblia sa Filipos 4:6. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Tinatawagan tayo ng Diyos na magpasalamat bago tumanggap. Ang kilos na iyon ay isang tanda ng tunay na pananampalataya. Nang pinarami ni Jesus ang tinapay at isda, hindi siya nakiusap ng may desperasyon. Tumingala lamang siya sa langit at nagpasalamat. Juan 6:7, nang buhayin niya si Lazaro, hindi rin siya nabalisa sa kanyang panalangin. Sabi niya lang, "Ama, nagpapasalamat ako sa iyo dahil dininig mo ako." Juan 11:41. At pagkatapos ay nangyari ang himala. Ngayon, pinaparangalan ng Diyos ang mga lubos na nagtitiwala.
Kapag nananalangin ka at nagpapasalamat na para bang natanggap mo na ang sagot, ipinapakita mo na naniniwala ka sa kanyang kapangyarihan. Kaya't ngayon, nais kong anyayahan kang gumawa ng isang bagay na iba. Magpasalamat sa hindi mo pa nakikita. Kung nananalangin ka para sa kagalingan, sabihin mo, "Panginoon, salamat dahil kumikilos ka na sa aking katawan." Kung tumatawag ka para sa pagpapanumbalik ng pamilya, ipahayag, "Ama, salamat dahil ginagalaw mo na ang mga puso ng aking pamilya." Kung nangangailangan ka ng himala sa pinansyal, ipahayag, "Salamat Diyos dahil ikaw ang aking tagapagbigay at hindi mo ako binibigo." Ang pasasalamat ang susi na nagbubukas ng langit. Kapag tumigil ka sa pagrereklamo at nagsimulang magpasalamat, kapag pinalitan mo ang pagdududa ng papuri, nagsisimulang kumilos ang Diyos para sa iyo. Kaya ngayon mismo, isulat mo sa mga komento, "Salamat Ama dahil alam kong kumikilos ka na sa aking buhay." Ipahayag ito ng may pananampalataya. Kung nakarating ka dito, nais kitang batiin. Kaunti lamang ang nagtitiyaga hanggang sa dulo ng isang mensaheng tulad nito, ngunit nagawa mo at iyon ay nagpapakita na mayroon kang gutom para sa presensya ng Diyos. Ngayon, makinig ka ng mabuti dahil nais kong ihayag sa iyo ang isang lihim na maaaring magbago ng iyong buhay, panalangin magpakailanman. Ang panalangin ay hindi lamang pakikipag-usap sa Diyos. Ito ay pag-ayon sa kanyang kalooban. Kaya't sinabi ni Jesus sa Mateo 6:10, "Gawin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa para nang sa langit." Diyan ang susi. Kapag nananalangin ka ayon sa kalooban ng Diyos, walang makakapigil sa sagot. Marami ang nananalangin at hindi nakakatanggap dahil humihingi sila ng mga bagay na wala sa plano ng Diyos. Santiago 4:3 ay malinaw na nagpapaliwanag, "Humingi kayo at hindi ninyo natatanggap sapagkat humihingi kayo na may masamang layunin." Kung nais mong maging makapangyarihan ang iyong mga panalangin, itigil ang pagdarasal ng may pagkabalisa at magsimulang manalangin ng may pagsuko. Huwag mong sabihin sa Diyos kung ano ang dapat niyang gawin. Sa halip sabihin mo, "Panginoon, mangyari nawa ang iyong kalooban sa aking buhay." Huwag kang manalangin para lamang makalabas sa problema. Manalangin ka para baguhin ka ng Diyos sa pamamagitan nito. Ipahayag ang kanyang salita habang nananalangin ka. Juan 13 ay nagsasabi, Kung hihingi tayo ayon sa kanyang kalooban, dinirinig niya tayo. Kaya't kapag manalangin ka, sumandal ka sa mga pangako ng Biblia at higit sa lahat, huwag kang sumuko kung matagal ang sagot. Hinding-hindi nahuhuli ang Diyos. Lagi siyang sumasagot sa tamang oras. Ngayon, tinatawagan ka ng Diyos sa isang bagong antas sa iyong buhay panalangin. Mula ngayon, manalangin ka ng may pananampalataya, ng may pagsuko at ng may pasasalamat. Kung naantig ng aral na ito ang iyong puso, isulat mo sa mga komento, "Panginoon, mangyari nawa ang iyong kalooban sa aking buhay." Gusto kong makita kung gaano karaming matatapang ang aabot dito at magpapahayag ng kanilang pananampalataya ng may tapang. At bago ko tapusin ang video na ito, meron akong isang mahalagang hiling. Ibahagi mo ang mensaheng ito. Isipin mo kung gaano karaming tao ang naghihirap dahil hindi nila alam kung paano manalangin ng tama. Ngayon, maaari kang maging instrumento na gagamitin ng Diyos upang maiparating sa kanila ang salitang ito. Bukod dito, ang pag-subscribe sa channel na ito ay hindi lamang yun isang click, ito ay isang kilos ng pananampalataya. Sa tuwing mag-subscribe ka, mag-like o magkomento, ipinapakita ng YouTube ang nilalamang ito sa mas maraming tao. Tumutulong ka sa pagpapalawak ng kaharian ng Diyos. Kaya't kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe ka ngayon at i-activate ang mga notification. At bago ka umalis, manatili ka sandali sa katahimikan. Hayaan mong punuin ng musika ang iyong kaluluwa. Gamitin ang sandaling ito upang makipag-usap sa Diyos sa kaibuturan ng iyong puso. Huwag mo nang i-pause ang video na ito, damhin ang kapayapaan ng kanyang presensya. Nawa'y pagpalain ka ng Diyos at magkita-kita tayo sa susunod na video. At bago kami magpaalam, nais kong magpasalamat sa lahat ng nananalangin kasama namin araw-araw sa channel na ito. Salamat sa iyong pananampalataya, sa iyong pagtitiyaga at sa pagiging bahagi ng pamilya ng panalangin. Ang lugar na ito ay umiiral dahil nandyan ka, naghahanap sa Diyos ng buong puso mo.